Hello mga guys, busy lang si Ate Estela ninyo ngayon, kaya sa video na ito, hiningi ko muna ang tulong ng A I para mapag-usapan natin ang isang sensitibo pero importanteng topic. Ang tungkol kay Manoy, lalo na kung nanghihina na siya. O, hindi lang ikaw ang may pinagdadaanan, maraming lalaki ang dumadaan sa ganitong sitwasyon. Pero ang good news, may mga nirereseta ang doktor na makakatulong, safe at epektibo. Una sa listahan ay ang Sildenafil o mas kilala sa brand name na Viagra. Ito ay iniinom bago ang activity para mas mapabuti ang daloy ng dugo kay Manoy. Pero tandaan, hindi ito pampagana, kundi pampalakas ng daloy ng dugo. Pangalawa ay ang Tadalafil o Cialis. Mas matagal ang epekto nito, umaabot ng hanggang thirty-six hours. Kaya tinatawag din itong weekend pill. Pero syempre, hindi ibig sabihin nito eh laging game si Manoy. May timing pa rin, may ilan ding doktor na nagre-rekomenda ng natural options gaya ng L-arginine, isang amino acid na tumutulong sa blood flow. Meron ding mga herbal na supplement tulad ng ginseng o maca root, pero paalala, laging kumonsulta sa doktor bago uminom nito. Kung hormonal ang dahilan, maaring i-check ng doktor ang testosterone level mo. Kapag mababa, posible kang bigyan ng testosterone therapy para bumalik ang sigla mo. Sa madaling sabi, maraming pwedeng ireseta, pero dapat ito ay dadaan sa tamang konsultasyon. Huwag basta-basta uminom kung ano-ano. Ang kalusugan ni Manoy, importante rin. Kung gusto mo pa ng mga ganitong content, huwag kalimutang i-follow si Ate Estela dito sa Japan Free Vlogger. At tandaan, walang nakakahiya sa paghingi ng tulong, lalo na pag para kay Manoy. Salamat sa panonood. At doon sa may mga tanong, isulat nyo lang sa comment section at sasagutin ko po kayo kapag nabasa ko. Maraming salamat.